Hello, good morning guys. Ah, andito ako.
Aring pinag aring pinagbaw ng kay Ining Nari, five hundred euro ang bayad.
Tataniman ko ito ng halaman. Okay. Bilisan ko lang dahil baka abutin kami ng ulan. Babaan ko ito ng konti dahil ano.
Eh, wala, ikutan nila ang pinakaluti.
Dito po kami sa puntod ng baby namin.
Ay, dahil baka kasi pag lumakas ang hangin, ay ano, maano siya ng madala. Magpunta sa kapitbahay at magmarites din yan.
Ano si Rico?
Yan.
Si Rico?
Okay, ganyan. Pwede na siguro dahil lalagyan ko naman ng ano.
Bato sa gilid.
Hmm.
Mga bato sa gilid.
Alin nga ba? Teka, hukayin ko nga muna.
Nakiupo na ako din sa katabi ni Ining.
Pwede na kaya yun? Alin nga ang sunod? Ito, no?
Yan po, apo.
Yan.
Hindi na natanggal yung presyo.
Antay. Yan muna. Tago na lang. Yan. Pwede namang itago. Itatago na lang. Okay, wag sanang matapon yan.
Orchid.
Mm.
Ang pinatanim namin ay yung maha, ano, yung mahaba ang
Eh, pag nilagyan ng laliman, itatapon na.
Teka.
buhay ng plant.
Antay, bunso ha.
Bulaklak.
Alisan natin ng konti na.
Bibili pa kami ng dini ng bato na puti.
I ilawit niya yung ano, madahon.
Antay, antay.
Pag naano niya.
Ayusin pa, ayusin.
Hmm, yan, nakalawit.
Si, ayusin natin.
May binili din kami ditong bonsai. Ganda ng bonsai talaga.
Okay.
Cactus, orchid. Nasaan na to, ma?
O, bago, ha?
Yung isa. <laughs>
Bago natin ayusin yung ano, yung bato.
May ano din, maliit na Christmas tree.
Bago natin ayusin yung bato na maliit. Pwede na siguro yan.
May maliit na Christmas tree. May star.
Lalagyan naman niya ng ano.
Bato na maliliit.
Uh-uh.
Ano niya din ng lupa yan.
Yan.
Ibaon niyo ng konti.
Ay, ibaon. Sagad ng baon.
Tama, saya ni Ining.
Yan. Sagad na baon yan.
Ah, nakangiti sa picture. <laughs> Na.
Sagad na baon.
<laughs>
Ay, dito naman sa kabila tayo. Bago natin lagyan niya ng ano. Okay na, no?
Kaya matak ba yan?
Ay, malaking bato.
Alisin niya.
Yan.
Ay, ito na.
Ang ganda po ng orchid. Yan po yung mga tinanim ni Mama. Binili po namin. Meron din ditong maliit na Christmas tree kasi magpapasko na. May angel and star.
Dito ko lagay yan. Mm, alis yung bato.
Kaya
Malaki.
kaya yung maliit.
Okay, nasa na?
Ah.
Hindi yan.
Ay, dini pala yun. Ay, dini pala.
Nalito na si mother.
Dito pala yun. Naduduling na ako.
Wala. Nakalimutan na salamin.
Oo, nalimutan ko sa sana nasa kotse. Tapos kapag wala sa kotse.
Kapa-kapa. <laughs>
No, mala-, mahal kaya yun.
Pag-alakadin mo, mga fifteen minutes. Pero nakakotse kami.
Kailangan ibaon natin yan dahil baka madala kasi yan ng, ng hangin.
Ang inay ko na, sariwa ang mukha ay mapula-pula eh.
Kasi ano yan sa ano. Okay ba?
Apo.
Tapos, dito siya.
Ganda. Ganun ulit. Uh-huh. Hindi. Dun sa, ah, yan, tabi.
Ay, tabi pala. Tabi, sorry naman.
Maglalagay ulit. Hahanap kami ng ibang maliliit pa na magandang isama.
Sorry.
Basta ano, mga kulay pink yan, no? Ganda ma, puro kulay pink. Mga paboritong kulay ni Ineng.
Yes.
Mga ano pala, paborito lang. Isa lang palang kulay pink.
Ano ba? Diyan ka lang, ha? Huwag kang maalis dyan.
Uulan na po, guys.
Ito, ay, sandali. Malapit na. Huwag mo nang uulan. Ay, hindi makikita, ari.
Hindi na natin inalis yung ano ma, yung itim dyan sa orchid na pang stand.
Yain na.
Sige, hindi na.
No, no. Huwag na, huwag.
Hindi na. Sige. Sabagay, baka mabali kasi pag sa hangin.
Huwag mo nang u-, huwag mo nang uulan. Abutin kami ng ulan.
Yan, lagyan na natin ng bato.
Hintay, lagyan natin ng bato.
Tulungan na kita habang nagbibideo ba. Pero hindi pala kaya. Ganto-ganto lang.
Huwag na, huwag na.
Yan, ganito. Tara mama, sa gilid din. Yan, dito po sa mga gilid.
O sige, tanim na natin ng ayos. Mahalaga huwag maano ng ano. Okay.
Hahanap ako sa ano.
Yan. Yan, tabunan na natin.
Dadagdagan natin.
Bago na namin yan, ano, hanang kuhan.
Ayusin. Dadagdagan?
Dadagdagan namin.
Bibili na lang sa online.
Gawa namin ang paraan yan, dagdagan ng, ng batong puti.
Online? Bili sa online. Yan, gondo. Pakita ko guys.
Tapos diligan natin ng kaunti.
Diligan na.
Bago na namin ito ayusin ng ayos na ayos.
Dini, dini madilim ay, kadilim.
Okay. Baka kami kasi abutin ng ulan.
Yan, pakita ko yung final ano. Yan. Yan po guys.
Baka abutin kami ng ulan.
Mami. <laughs> Ito kami mo.
Malayo yung aming lalakarin.
Nakapunta?
Yan, ito yung bonsai.
Okay.
Lagyan niyo ng bato yung bonsai.
Lagyan ko na ng tubig.
<laughs> Yan, kakaunti nilagay mo ma.
Ay, excuse me.
Sa bonsai.
Ay, hindi, hindi makakahinga ng ayos ang ano, halaman.
Yung bonsai. Konti lang. Yan.
Yan. Yan, huwag sanang matapon yan ng hangin.
Ayan guys. Andito po kami sa baby.
Okay, guys.
May angels na din.
Lalagyan ko muna ng ano.
Mama,
Ako'y. Ito.
Paalam na.
Tay. Okay, bye-bye guys. Lagyan ko ng ano, nagmamadali kami dahil ano, ah, uh, lagyan ko ng tubig na kaunti.
Bye-bye po. Thank you for watching.
Diligan. Dahil baka abutin kami ng ulan. Sa bagay, ba't ko didiligan pa? Iuulan pala.
Bye-bye guys. Thank you for watching po.
Diba?
Ha?